So yan mga kahugas, good morning, good morning sa inyo yan. Nandito tayo ngayon sa aking munting negosyo. Yan, ang ating car wash vendo machine. Ang ating task pala ngayon ay linisin ang ating car wash yan sa harap kasi medyo napupuno na rin ng putik. Yan, kaya kailangan din natin linisin kasi isa rin yan sa inaano ng mga customer natin dahil maputik minsan ang hose. Kaya minsan hindi na ibabalik ng maayos. Yan, tingnan nyo naman ang kapal na ng putik kaya kailangan din natin tong linisin. Yan. Para malinis din yung pagpunta nila. Hindi yung laging basa is papabayaan na natin. Siyempre, kailangan natin linisin din siya dahil nakakatulong sa atin to at alagaan. Yan. Kasi maraming naghuhugas dito mga sasakyan kaya kumakapal na ang putik. Ito na nga, nilinis ko na. Tsaka ano rin para hindi rin maglumot, hindi siya madulas. Yan, kaya every ano ko ito nililinis every 1 week. Yan. Ting weekends, yan, nililinis ko yan pag wala na tayong pasok. Kaya salamat sa mga lagi naghuhugas dito at shout out sa aking mga supporters. Yan, yung mga supporters ko dyan ng mga nanghihingi ng sticker. Medyo mahiyain ba tayo kasi. Yan, at tamang-tama yung dating ni sir dito at maghuhugas siya kasi maputik na ang kanyang motor. Saktong-sakto naman yan na tapos na tayo maglinis. Yan. Ito na nga, sa hindi inaasahang pagkakataon ay nasira ang ating isang car wash vendo. Yan o, kaya may nakalagay na sorry sira. Yan kasi nabasa ang ating motor dun sa loob kasi pumutok yung head ng ating pressure washer. Kaya nabasa yung motor. Yan. So ganito talaga. Natural talaga to sa ating negosyo kasi araw-araw itong ginagamit kaya normal na magkakaroon ng sira ang ating negosyo. Ayan. Nasa paggawaan na nga pala yung motor niyan at pinarewind na natin at gumastos din tayo ng 3,000 pesos para ma-rewind. Yan. Yan, natanggal yan dyan. Pumutok. Kaya napunta doon sa motor. Yan, doon pumasok sa ibabaw. So kaya ngayon, isa lang tong car wash vendo natin na gumagana. Yan, ito naman yung ating shampoo. Yan, tinaas ko na yung sabitan nito para minsan kasi nawawala eh, para hindi nawawala kaya tinaas ko na, hindi na mahirapan yung pump. Yan, ito naman ang ating water. Yan, ang ating water. Yan, meron ding check valve yan. Kaya kahit iiwan mo yan, kusa nang mamamatay yan, check valve na yan. Safety na rin yan. Yan, check valve na yan.
May gamit tayo niyan sa ating drum. Sa mga oras na to ay nagbukas din tayo dito ng ating bendo kasi kailangan natin ng pondo pang paggawa dun sa isang motor. Yan, kaya kailangan natin may harang dito. Gagawa natin ng paraan yan sa next video natin. Yan. Ito na nga, ito na nga, ito na nga at yan, oh. Binibilang ko na ang ating pampagawa. Yan, at least meron naman tayo nakuha pang paggawa dun sa motor para maayos agad. At ito na nga, dumating na sila kuya. Yan, ang ating motor ay dala-dala na. Ginabi na sila ng dating kasi nirequest ko talaga na kailangan makabitan yung isang bendo natin kasi magsa-Sunday na nitong araw na to. Maraming maghuhugas niyan. Ayan, may pahabol pa. So yan, sinashoutout ko nga pala si Joey Prima. Yan, ating supporter na kapitbahay. Nanghingi sila ng sticker sa akin. Tsaka yan si Badong. Yan, si Marvin. Yan, maraming salamat sa suporta, no? Suporta nyo. Tsaka yung shoutout pala dun sa buong Petron. Yan, Amparo Petron. Yan, shoutout sa inyong lahat dyan, mga idol. Alright. So, ito nga at sumabay din ang ating compressor sa ating shampoo. Yan, shampoo machine natin. Sumabay din yung compressor ng sira. Yan, oh. Ito na binili ko yung gandang klase. <clears throat> 140 PSI lang to. Sa shampoo natin to. Ayan, umorder na ako. Grabe, bago tayo umalis nito eh. Ang bill ko dito is 1.5, yata 1.4. Yan. Ito yung pinalit natin doon kasi China yung nakakabit doon sa ating shampoo machine. Yan, sa mga di talaga inaasahang pagkakataon, nagsasabay-sabay ang masira. Yan. Pero okay lang, kaya naman. Mababawi naman natin yan pagka nakabit na natin to. Yan. Makikita nyo kung gaano kalupit to. Maliit lang to pero ang lakas ng hangin nito. Ito yung gamit ko pala sa aking shampoo machine. Yan, kasi compressor din nagpapagana ron, tsaka isang water pump na maliit. Yan. Diba? Kita nyo, maliit lang yan pero solid yan, boss. Kaya umorder na kayo nito. Lagay ko sa link ng TikTok ko. Yan, lagyan ko ng link. Makikita nyo sa aking TikTok account to, Jom elep TV din sa ating TikTok account. So may mga kasama rin pala itong mga pito, hose, yan, tsaka yung pangsaksak dun sa sasakyan na 12 volts, yung parang igniter, yan, may mga kasama yan, ayan, makikita nyo dyan. Yan, free yan kasi pang sasakyan talaga to, pang portable air compressor. Pero sa mga ginagamit na machine ng shampoo machine is itong compressor na maliit kasi para nakalagay lang sa box. Yan, ito na. Ikakabit na natin to. Yan yung hose niya para sa gulong. Pero hindi natin gagamitin yan kasi may kakabitan tayong ibang parts niyan.
Yeah, so hindi ko nga nakita yung isang video ko na natapos ko nang ikabit <laughs> yung air compressor na yun, yung portable. Yan. Abangan nyo lang yung next video ko na okay na siya. Tsaka ito pala, may gagawin pa akong isang video, yung ito papakita ko. Makikita nyo rito sa ibabaw na yan. Yan yung roller hose. Yan. Kung paano gumawa niyan, kasi yung dalawang car wash ko is nilagyan ko na ng dalawang roller hose para iikot na lang ng mga nagka-car wash. Kasi minsan nakabulatlat yung mga hose. Kasi doon yung nagko-cause siya ng butas. Yan, nasisira. So ginawan ko siya ng roller. So abangan nyo yung mga video ko tas kung paano gawin, ano yung mga parts na kailangan, at saka kung saan siya nabibili. Yan, ilalagay ko yung link sa ano, mag-follow kayo sa TikTok ko para makita nyo kung saan ko siya in-order yung roller. Papakita ko sa inyo yung roller nito after nito. Yan, lagay ko na lang dito sa ibabaw yung roller hose na ginawa ko. Yan, kasi may parts doon na 2 weeks mo siya intayin, galing pa kasing China yung mga bolt and nuts no na kailangan natin. So 2 weeks to 3 weeks siya dumating. Ilalagay ko yung link sa video ko doon sa TikTok. Maglalagay ako ng yellow basket doon. Yan, pwede kayong umorder doon. Tapos maglalabas ako ng video ng step by step kung paano namin siya ginawa. Okay? Yan, shout out ulit sa lahat ng mga nanonood ng video ko kahit papaano. Yan, shout out dyan ulit sa mga supporters natin dyan. Alright, sa mga kaibigan, mga nanghihingi ng sticker. Tsaka dun sa ano, yan, ulitin ko ah. Ano yun? Sa gate, yan. Amparo Petron, yan. Shout out sa inyo lahat dyan. Alright. Maraming salamat sa inyo. Tsaka sa mga nagsishare ng video. Yan. Hayaan nyo, baka pag sumahod tayo ng maganda-ganda dito, pag nakachamba tayo. Ngayong December, baka mamigay tayo ng kahit papano. Mag-share tayo ng blessing kung meron. Alright? Kaya don't forget to subscribe sa aking YouTube channel na Jom Elep TV at saka sa TikTok, Jom Elep TV din. At ang ating personal account, Jomariel at Regino Elep. Yan, shoutout sa inyo lahat. Mabuhay kayong lahat. Alright.